Natin, 9:20. Katabi ko po ang maganda, masipag at sexing-sexing sa Katora, si Madam Jackie.
Uy.
Yan, samahan niyo po kami mag-update ng mga presyo ng gulay. Good morning, Madam Jack.
Hello po.
Yan, maganda kaya yata.
Ano po
Araw-araw, ano? Okay.
Umuulan po eh.
<laughs> Dito po tayo kay Andy Igiman ng Baksakan. Ayan po, napakaganda. Good morning, Madam Andy. Andy tuloy. Andy.
Hindi marunong lumangoy.
Ayan. Madam Andy, magkano po ngayon itong ating ano, ipinong 150.
Pinaw, 150 po.
Iba ganda yan.
Opo, maganda po yun.
Eh yung hindi kagandahan, magkano?
Eh, ito po, hindi pa rin nakukuha, ya.
Oh, 150 yan turing.
150 ito rin.
Pero yung maganda yan, siguro mas angat pa, no? Tapos may mababa dyan, yung hindi kagandahan. Yan. Basta depende sa ganda, no? Ito maganda itong palaya natin, magkano asking?
50 po.
Ay, ba't bumaksak yata, no? Yan, 50. Maganda na yan.
Opo, ayun, ang ganda, malalaki.
Oh, ganda. Yung hindi kagandahan yan, yung mga ganito.
Ayan, ganyan, may 100, may 150.
Yan. Oh. Hindi, 50 to, 500 isang bundle.
500.
Ito, may 100 isang bundle. Pag 50, ibig sabihin, 50 per kilo, ano, 500 per bundle.
Opo.
Kasi yung mga ano natin, 10 kilo.
Pero, ayan pa po, ay, hindi pa rin nabibili po.
Oh, ano yan, tisay?
Mestizo po.
Ah, mistisa, tisay tuloy. Ito ng ating ba, patolang palitpit.
Ano po, 30.
30. Meron maganda dyan eh, no?
Opo.
Ayan, to 30. Ay, yung ano natin, ano ba yung sitaw mo na yon?
30, 25. Ay, pangit po yung sitaw natin. 40 lang po yun.
Korean, ano ba yung Bulacan White?
Opo.
Oh, yung pangit daw, Bulacan White. Pero maganda siyempre, Miss Andy Igiman ng Baksakan. Yan, ha? Wala pa si Sir?
Nagluto po.
<laughs> Ito, dito tayo kay, ito, araw-araw ko pong ina-update ang ating Marian Rivera ng ating Baksakan. Yan po. Natatawa si <laughs> boss, oh. Yan. Yung mga fans ni Marian Rivera sa Laur. Alam ko maraming ano to, fans sa Laur to. Good morning, Miss Marian.
Mga artistahin na.
Miss Marian, ang ganda. Ang ganda ng sultan natin, na magkano yung sultan natin? Asking.
60 po.
Oh, 60. Maganda, maganda na yon. Oh, yung maganda diyan, magkano?
Ah, maganda. Ay, hindi. Small ano na siya. May mas malalaki dyan, mas mataas.
Oh, yeah, mas mataas yung ano. Ito, medyo may oh, 60 ito, itong klase nito.
Yan, 60 yan. Natural.
Ay, meron kang ano tawag dito?
Dragon fruit.
Magkano yung dragon fruit natin?
50.
Oh, 50. Bali, 500 isang bundle dahil 10 kilo.
Opo, 500.
Ito ng ating negro.
Ay, 60 po.
Oh, 60. Sa sigarilyas natin,
Sigarilyas, 130.
130. Eh, yung sili natin panig, ano yung anong variety yon?
Ayan, yung 207 po yata.
207, magkano?
Ayan po. 80 po.
80.
Ayan pa.
Yeah. Pero meron yung hindi maganda niya, magkano?
Ah, mga 50, 50.
Oh, 50. Eh, natanda niya po, kaya lagi ko sinasabi kung maganda o hindi. Depende po siyempre pag maganda, medyo angat. Pag di kagandahan, medyo mababa. Sa okra natin.
40 po.
Oh, 40. Yan. May kausap na si Marian. Kaya maraming salamat, Miss Marian Rivera ng ating Baksakan.
Pwede, ante. <laughs> Sana magbayan na lang.
Yeah.
Para maghimala yung mag-magic.
Ayan. Ruro, anong ginagawa mo dyan? Mukhang tahimik ka. Ah, <laughs> ayun. Busy si Ruro. Ayan o. Upo.
Magkano po? 27, hindi siya malaki.
O, 27. Hindi siya malaki. 270 per bundle, 27 per kilo. Kaya naging ano kasi, kaya 270, 10 kilo. Siyempre sa ano natin, sa ating saluyot, ganun pa rin. 15. Yung 15. Sa talbos ng kamote, 10. At siyempre, dito po tayo sa aking boss Marco, ang hinahangaan po ng mga kapwa sa Kadoro. Yan. Good morning, Boss Marco. Ang dami nating mais. Magkano nga, ano yung mais natin dilaw? Magkano asking lang?
20.
O, 20. Yung asking lang po yun na maaring magbago mamaya, maaring tumaas, maaring bumaba. Sa puti,
25.
o, 25 po sa mais na po. Sana po nanonood kayo para hindi niyo na po tinatanong sa akin kasi po minsan malilimutan ko. At siyempre, andi dito na naman ang ating Lisa Sobera. Ay, nanonood tuloy. <laughs> Eh, kasi ayaw kasi na Lisa Soberano na tuloy ako ngayon. Ay ngayon, Liza Soberano na. Marco, may tanong lang, bakit mahihain si Lisa Soberano sa camera?
Takot sa tao eh.
Takot sa tao. Pero ano siya, mabait siya, no? Ayan, oh, ayan. Oh. At saka medyo malaki po ang pinayat ni Lisa Soberano ngayon. Ayan, oh. Dati po, ano eh,
Parang drum.
oh, <laughs> hindi naman ganun, ano? Hindi naman, ano. Ayan, oh, ayan po si Lisa Soberano. Okay, salamat.
Ako na yung bagyong boss Dan.
<laughs> Antayin niyo raw yung bagyong Boss Dante. Ito, meron tayong ghost na kausap dito. Tanong natin. Di ko sila kukunan dahil kasi medyo kumakain eh. Magkano itong sampalok natin, Madam Malo?
80 lang, boss ko.
80. Yung gabing galyang.
35.
35. Sa puso mo mapagmahal.
250 lang, boss ko.
Yan. Siyempre, yung mahiwagang boses natin, tanungin natin yung kanyang kamatis. Galing ng ano to?
Vizcaya.
Vizcaya. Ano pong variety niya, Madam?
Diamante.
Diamante. Magkano po yung asking price?
18.
18. Tandaan niyo po, ang asking price pwede magbago yan, minu-minuto, oras-oras. Lagi ko pong inuulit ha. Depende rin po sa ganda ng inyong mga gulay na dinadala dito at depende rin po sa bugso. Pag biglang may maraming dumating, medyo mababa. Pag singit lang po, siyempre mataas po ang presyo ng ating gulay. Yan, hulaan nyo na lang po kung sino yung mahiwagang boses na ini-interview natin. Yan, kumakain po kasi kaya hindi ko makunan eh. Salamat po, madam.
Isang mapagpalang araw and a blessed Sunday mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V Mr. Palengke. Today is July 20, araw po ng linggo. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Alamin po natin yung mga asking price ng mga gulay nito. Tandaan niyo po ha, asking lang po tinatanong natin, hindi pa po final prices. Dahil ang asking price, pwede po yan magbago minu-minuto, oras-oras. At depende po siyempre yan sa klase o ganda ng gulay na dinadala nyo dito, kaya iba-iba po yung presyo. Ganon din po sa oras ng pagdala niya ng gulay dito. Pag marami pong gulay, medyo mababa po tayo. Pag konti lang po gulay, siyempre po angat na angat po ang presyo nun. At siyempre po, hindi po rin natin maiwasan na hindi tumawad yung mga mangangalakal o mamimili sa ating mga gulay. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, yung mga bago po dyan, huwag niyo pong kalimutan pindutin ang subscribe button. At sana po bigyan po natin ng isang like habang nanonood po tayo. Kaya tara let's, samahan niyo na po akong mag-update ng mga gulay. As usual, may favorite sakadora ang aking ate baby. Ano? Ang dami niya kasing gulay. Oh. Alamin natin siyempre yung mga asking price ng kanyang mga sariwang gulay po na bumabaksak dito sa kanyang pwesto.
103.
Ang pangkaraniwan at lagi niyang gulay dito, yan oh, sitaw. Meron din siyang, ay, ang gaganda ng kanyang ano, ng siling Taiwan, malalaki. Tapos maganda rin yung siling panigang niya. Unahin natin yung Taiwan. Good morning, Ate Baby, kung maganda. Ate Baby, magkano na yung siling Taiwan natin? Asking lang.
180.
Oh, yeah, medyo umaangat pa ng ano. Talagang nagpaparamdam na yung Taiwan natin. 180 po, yung magandang maganda yun ha. Pero hindi kagandahan yan.
170.
Oh, 170. Etong ating ano, siling panigang, maganda rin, oh.
100.
Ah, sandaan. Tumaas na. Yan, tumaas ba? Anong variety yan? Maika, 100, 1,000, isang bundle. Itong ating siling panigang. Salbo sa siling.
90, ala pang bumili.
O, 90, wala pang bumibili. Sa ating upo sa labas.
Yung upo sa labas, ate baby. Upo.
Upo, 250 ang
250 ang asking. Yung magandang ampalaya,
55.
55. Yung hindi kagandahan,
Ano, 30 kinuha.
oh, 30. May yung kagandahan natin ampalaya, 55. Yung hindi kagandahan, 30. Yan na. May maganda at hindi kagandahan gulay. Siyempre sa Bulacan White natin.
Bulacan White 80 naman, ang asking.
Oh, medyo umangat na siya, no? 80.
Asking pa lang eh.
Oh, asking pa lang. Medyo umangat na. Wala tayong negro.
Ah, meron.
Magkano yung negro?
Eh, ganun din.
80.
Asking, ala pang
Pero yung di kaganda ng mga sitaw, magkano?
may 50, may
O yan na. Yan na, mayroong pagkakaiba. May 80 magandang sitaw, may 50 di kagandahan. Ay, yung okra natin, ate baby, yun.
ang sabi ko, 45, ang tawad 40.
Oh, 45 daw. Tapos tinatawaran ng 40, yan. Ay, yung mga kagulay natin, medyo tahimik. Medyo nakikiramdam sa pwesto. Maganda yan, eh. Andi dito sila. Pag may tumatawad, sinasabi na rin na sila may, oh, umaunti daw ang gulay ngayon. Ayan. Ayan, ayan ba? Siya ba nagdadala ng upo?
Pogi yan.
Sir, taga saan sir kayo? Sir, taga saan kayo? Oh, Gabaldon.
Ligaya, oo.
Upo.
Pag may tumatawad na upo, nagtatago.
Hindi, ando dito siya pag may tumawad, parang nasasagot niya talaga. Ayan. Alam niya yung takbo, di ba? Di ba, madam, ito yung kagulay natin ng sitaw, oh. Oh, maganda, ayan. Gaganda ng mga kagulay natin. Ang ganda ng mga kagulay natin.
Sino? Ay,
Nang natin. Ate baby, yung dating bandang gulay, marami ba kayo o konti?
o konti.
Konti.
Malaki inonte.
Oh, malaki daw ang inunti ng dating ng gulay natin ngayon. Kasi nga umuulan, eh, no? Yan, saka may bagyo, eh, no? Sa ibang lugar may bagyo.
Yung isa na yan, yung may
Okay. Dito may nakita akong patolang kinis. Magkano yung patolang kinis natin ngayon asking price?
Asking price eh, 30.
O, 30 po ang ating patolang kinis. Eh, yung papaya natin, magkano?
Ay, asking eh, 8.
8. Yan, 8. Salamat. Dito, ha? Yan, tingnan nyo, wala pa nga talagang ibang gulay. Konti yung dating ng gulay. Ate Ine, good morning. Good morning, sir. Ate Ine, magkano yung pipino nating puti ngayon? Asking price?
Po, 15.
15, yan o. Bali po, 150 isang bundle dahil 10 kilo. Eh, yung bakla natin.
Wala natin. Ganun din po.
O, 15. Ito, ano ba ito? Negro, ang haba, no? Magkano yung ganito, Ate Ine? O, 60, yan. Ang tawag sa variety nito? Negro ba talaga? Meron itim sa ilalim, oh. Ayan. Ay, yung talbos ng ano natin ang palaya, Ate Ine.
O, 50, talbos ng ampalaya. Yan, sir, shout out muna.
Shout out lang sa mga taga-Bongabon, sa Kanaan.
Oh. Hindi ba tayo binabaha doon ngayon?
Eh, naanodan niya po ako ng isang baka.
Ayun, ako, kailangan ingatan po natin yung mga pananim natin, pati yung mga alaga nating hayop. Yan, okay. Ingat-ingat po, sir, ano? Okay. Ito, ang ganda ng luya. Madam, magkano yung luya natin ngayon dito? Asking lang.
120 po.
Oh, 120. Ang ganda ng luya niyo. Siyempre, kay kuya at sa ate ko maganda. Good morning, ate ko maganda.
Good morning, Mr. Vlogger na Pogi.
Yan. Medyo nag-ano ka ng sigarillas. Ang ganda naman ng sigarilyas mo.
Sigarilyas po.
Saka maganda rin yung nagbabandel, ano?
Sigarilyas at mani.
Oo. Magkano yung sigarilyas natin na asking price?
Asking po 120.
120, yan. Kaganda ng sigarilyas. Maganda rin yung nagbabandel, ate, ano, no?
Ay, siyempre.
Oh, yan, oh, yan.
Bawal ang pangit dito.
Oh, bawal ang, tandaan niya, bawal ang pangit doon. Ayan, kaya mga pogi yung mga, oh, shout out kanina.
Shout out sa mga taga Natividad.
Oh, sa mga taga Natividad, shout out.
180 na lang, 180.
Kuya, magkano yung ampalaya natin?
Ganda, bebe.
Palaya, eh, magkano yung palaya?
Asking po, 40.
40 asking.
40. Yan na, tandaan niyo po, hindi pare-pare yung asking price. Depende po sa ganda ng gulay. May mataas, pag maganda. Pag di kagandahan, medyo mababa. Ano?
Ayun, oh.
Itong talong natin.
50 asking.
O, 50. Yung hindi magandang ganyan, magkano?
Asking po.
Oh, yeah, may 250. Kaya depende po.
Segunda yon, segunda yung 250.
Tandaan niyo po at depende po sa ganda ng gulay na dadala niyo dito. Salamat, ate ko maganda.
Salamat din po, Mr. Pogi na vlogger.
Ayun, ganun sana. Parang di kayo naniniwala ng poging vlogger, natatawa kayong dalawa. Malungkot yung parin John ko. Parin John, magkano yung ating papaya ngayon? 8. Mukhang mahihinog na yung papaya mo, no?
Malungkot, malungkot kami.
Eh, yung upo natin.
Oo po, 25, 20, oh, 23.
Ano to, balag to? O, 25, may 24, may 23. Sa pipinong bakla,
Pino pare, 8.
8. Yan.
Maganda yan, maganda.
Mukhang talagang di kayo iniiwanan ng katamden natin. Laging nasa tabi mo.
Ito dati siga nung araw.
Ito yung kinakatakutan dito sa baksakan.
Anang, oo, nung araw, nung araw.
No? Mga dekada
Eh, tipis na yan, panahon din.
ano yun?
Mga dekada 80, 90, yan.
Ayan, dekada 80, 90.
Matindi yan.
Ayan.
Ayan na, yung, si paring Andres.
Shout out mo na si paring ano. Shout out sa'yo, ayan.
Magpagaling ka.
Oh, ay, ba't may sakit ba?
Hindi ba't na, ano na?
Kay Madam ano, Rosie, yan.
Eh, Madam Rosie, mga ibang yan, oh.
Shout out po sa inyo, Madam, Sir, yan.
Mag-iingat kayo lagi.
Ingat po tayo, medyo nag-uulan.
Oo, nag-uulan, medyo maginaw. Alam mo na.
May Sophia. Boss, magkano yung Sophia natin ngayon?
Ha? 250 pa rin. Boss, napakasipag mo naman. Kagandang talong yan, ano? Magkano yung ganyang talong? Ganda, oh. Oh, 50. Yan. Kasipag ni boss. Eh, yung ating labong ngayon.
Ano pa rin, 20.
Medyo mura siya. Marami kasi ngayon, ano? Umuulan, eh, no? Eh, yung kamote natin ube. Oh, 25. Yan. Ah, salamat, boss. Ingat. Ay, yung kamatis nga pa. Tumali. Ano ito? Patag? Bundok. Anong variety nito? Oh, diamante. 20. Yan. Okay, salamat. Wala pa si Julie? Ayan. Okay. Medyo talagang, kahit na umulan, napakasipag talaga ng ating best friend. Andito yung best friend ko. Siyempre, andito yung, wow, kaganda naman ng buhok nung ano na yun, oh. Wow, bagong riban ba yun, best friend? Best friend, saan ka pupunta? Huwag ka munang umalis. Andiyan dyan ka. Best friend.
Ay, citrus ko, kung yun ang kunin mo.
Ayan. Kasi pupunta ako doon. Yung pagkuha natin ng gulay sa taas, hindi ba delikado ngayon? Nag-uulan.
Delikado sir, lalo kayo nun.
Ay, yan sir, magano ka, mag-iingat ka. Alam ko yung kasipagan mo, pero kailangan alagaan din natin sarili natin, ano? Yun.
Sayote po, 25.
Sir, magkano yung first class natin yung repolyo ngayon?
Kaya bay? 300.
Diyan po, 280 lang.
280 sa patatas.
Yan po ang tumaas.
Ay, magkano?
450.
Yan, tumaas yung patatas. Pag nagagano ko, parang may kumikislap yung buhok niya, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ganda naman. Talagang binagaygay pa.
Saka yung kaya sir, napakamahal, 1,000.
Oh, yung keros daw natin ngayon, 1,000.
Wala ka ako, doon tumaas sir, ito
Hindi kasi nga may bagyo saka yung landslide, yan ang pag-ingatan natin. And sa yote natin magkano?
250 sir.
250 sa Labanos.
Kaya ba nun, kahit 300, dito na natuloy.
300 sa Pechay Bagyo.
350.
Ayan. Oh, sarado si Boss Jay. Boss, iingat ka sa ano ah. Alam mo naman yung panahon. Ayan.
Sige sir, salamat.
Saka huwag ka mag-alala dito sa pwesto mo. Andi dito si Madam, yan oh.
Ando pa kala Ate Ini yung pinadala, meron pang lima doon.
Ang laki ng dinagdag ng ganda points ni Madam sa kanyang buhok, oh. Yan, salamat. Dito, mayroong Suprema. Madam Aram, ay, sir, ngayon lang di kita nakita. Ah, magkano yung Suprema natin? Balita ko eh, maganda-ganda ang presyo. O yun, sana naman magtagal ano, hindi yung ano. Kasi nga, talagang lugmok tong ating kalabasa. Sana tumaas naman siya ng matagal-tagal para sa mga kaibigan nating farmers, ano. Yan. Mukhang wala pa tayong kalabasa, ano? Mabili pa rin, ano.
Mamaya pa,
Oh, mamaya pa. Umuulan-ulan kasi, ano. Yan.
eh.
Sir, saan ka ba galing at matagal kitang di napagkikita?
Ah, dyan lang sa Pantabangan, eh, nangunguha kami kalabasa eh.
Ayun, sa Pantabangan. Ingat, sir, sa biyaya.
Ah, sige sir.
Okay, thank you. Yan si Madam Ara.
Siyempre, dito sa nag-iisang kaibigan kong nagtitinda ng citrus. Ito yung citrus niya. Dito ba kaibigan, saan ba yung matamis dyan?
Matamis lahat siya, pati nagtitinda.
Wow, yan naman. <laughs> Ganun sana. Itong ating ganito rin, matamis din to. Eh yung sa ating suha,
Kuwan yan. Red Thunder at saka ano.
yan, Red Sander. Mamaya bibili ako. Bibili ako, eh, pili mo ako ng ano, ng suha. Ayan.
Basta dumaan ka rito.
Ay, shout out ka muna.
Hello.
Ayan, ganun. Yan ang pwesto niya, yun ang exit ha. Siya lang po nagtitinda dito ng ganitong gulay, prutas, ayan.
Happy Sunday.
Oh, happy Sunday daw. Thank you.
Sunday.
Yan po, talagang konti yung mga gulay natin. Medyo kasi nag-uulan kaya wala masyadong gulay. Eh dito may pechay, mustasa. Yan, may isko. Good morning, Brother Jun. Brother Jun, magkano yung pechay natin ngayon? 25 sa mustasa. Saan galing yan? Yan, sa mga taga-Gabaldon, ito yung pechay nyo, 25.
Lusaw po yan, lusaw.
Asking price po lang yan ha, maaari magbago minuminuto, oras-oras. Yan. Dito, tanong natin kay Madam. Good morning, Madam. Madam, magkano yung pipinong puti mo, Madam?
15 po.
O, 15. Sa ating puso mapagmahal.
Eh, tanong ka lang naman ang tanong ng presyo, Mare.
Ayan, 25. Ayan.
Vlog mo yung aking darling na maganda.
Ayan. Ayan, ganun sana. Ay, yung okra niya, magkano? 45 sa siling Taiwan.
Hanapan ka na naman.
O, 35. Yung 45 siguro yung magandang maganda. O, yun. Ayun, Taiwan.
Kuya Tayo, kukuha ka ba? O, magkano asking mo ng Taiwan?
Magkano yung Taiwan? Wow, maganda. Yan, medyo maangat. Okay, salamat. Pero, maganda tong ampalaya. Ate Mel, good morning. Anong variety nito?
Talia po.
Taliya, magkano yung taliya natin asking?
Asking po, 60.
60. Eh, yung ating pipinong bakla, 12.
12 po. Ate Adora, halika na.
Eh, yung ating kamatis na maganda. Ano yung Vizcaya?
Opo.
Anong variety?
Ah, hindi ko lang alam.
Magkano yun?
Hello, madam. 18 po.
Oh, 18.
Oh. Maganda, madam, ang area, no?
Ay, dito po tayo kay Madam Juliet. Ayun, tanong natin yung ano niya. Bonito, may bonito dito eh.
Ayun o, may bonito.
Oo, pencil ah.
Busy-busy yung ate ko maganda.
Hello.
Ate Jul, magkano itong bonito natin na ask niya?
60 asking, pero natuloy 55.
Oo. Oh, yan na, 60 daw, 55. Eh, yung magandang maganda niyan, ayan, yung hindi kagandahan, oh, yan na, kaya tinatanong natin din, merong pagkakaiba talaga.
Yan na po yun. Eh, baka 30 lang.
Yung maganda maganda daw.
Kasi talagang natuloy po yung 55.
Natuloy na magkano? 55, yan na. At saka depende rin po siyempre sa babaksakan yung sakadora kung mabait at maano, yan. Ang ganda ni Madam Juliet. <laughs> Oh, muntik ko na di makilala si Jackie, pumayat. Ang laki ng pinayat, oh. <laughs> Tumatawa ka. Pumapayat yata tayo, Madam Jack. Madam Jack, magkano itong ating ganitong mais na dilaw? Ang ganda, magkano?
Pagka ako po, 22.
20.
Pag sa akin,
20. <laughs> Eh, yung puti.
25 lang po.
Yan.
Kilo na lang pa to.
Medyo konti lang gulay natin, ano?
Alam mo, puro mais.
Oh, yan. Mukhang model ka ng mais, ano?
Hindi na kasi mais yung buhok ko eh.
<laughs> Ayan. Ayan. Okay.
Adala ka kumanta, Kuya Dante.
Ayan. Ere, oh. May bagong dating na magandang peche si Ate Nico. Oh. Kuya, saan galing yung peche na yan? Laur. Magkano ngayon yung asking price niya?
180.
180, medyo mababa. 200, may 180, yan. Shoutout mo yung kaibigan natin, medyo
Shout out kay Ramil, kay Babson Carion,
Keramil. Ayun, yan. Shoutout sa inyo, sir, mga boss. Medyo maulan ngayon, kaya medyo yung mga gulay dito.
si Jesse Garcia,
Oh, si Jesse Garcia na ang bagong sikat.
si Jacqueline Pascual.
Jacqueline. Aba, ang dami. Nadadagdagan yung shoutout natin. Eh. Nanonood dyan. Shoutout po sa inyo. Siyempre, andyan dyan yung John Lloyd po natin ng Baksakan. John Lloyd at si Dimple Dimple. Yan.
Sa pula, sa puti, mais natin, idol.
Ayan. Dimple, saan galing yung mga mais? Saan galing? O, Talavera, yan, taga Santo Domingo. Ito yung mais niya. Tanong natin yung asking price. Ha. Magkano yung asking price ng puti? O, 30 per kilo dahil 10 kilo yan, 300 per bundle. Sa dilaw, ha? 220 per kilo, per bundle, 22 per kilo, yan. Medyo tinanghali yata kayo. Ayan. Ayan. Medyo masigla si John Lloyd natin.
Siyempre, idol, nakikita ko si Dimple eh.
Ayun, ganun sana.
Hindi ko nakikita, nakakatamlay eh.
Pag di mo nakikita, malungkot ka. Kailangan nasa tabi mo lagi. Ganun sana.
Dito po kay Ate Tita. Ate Tita, ang ganda ng ano. Magkano yung ano natin? Talbos ng sili. Ang gaganda lalaki. Oh. Asking. Magkano?
80 siguro.
Oh, 80. Yan. May maganda-maganda nga. 100 mahigit eh. No? Ito 80 pero maganda na rin. No? 80. At dito meron tayong kalamansi, siyempre. Sa aking ate. Yan. Kalamansi. Ah. Ito si Ate Mina, mukhang malungkot ka yata. Umuulan, malungkot ka. Maganda tong kalamansi mo. Magkano magandang kalamansi natin ngayon?
Kasi 1,000 yan, nabili na.
O, nabili na magkano ngayon yung ano?
1,1, 1,000, 900.
Oh, may 1,000 yung 1-1, yung magandang maganda. Yan na, tandaan nyo, ang ating kalamansi 30 kilo. 1-1 yung maganda. Merong 1,000, may 900 yung hindi kagandahan. Depende po sa ganda ng kalamansi. Yan. Marami daw kanina to na ano, nabili na. Medyo nahuli ako na interview kay Ate. Thank you, Ate. Ayun talong, magkano yung talong natin? Ha?
Pinakamaganda talong, nabili na rin.
Yung pinakamagandang talong, 70. Yun.
Oo nga, 1,000 nga lang ako.
Oh.
1,1.
Hindi, yung may maganda lang. Yung maganda kasi tinatanong ko, yung maganda, maganda, 1-1.
Pinakamaganda.
Pero may hindi kagandahan, may 1,000, may 900.
Bulaga. Nanay, sino kay Mami?
Yan. Si ano natin, si Resty, hindi naman dito yung bagyo sa amin. Kaya safe tayo dito, ano. Yan, medyo ano lang, madilim lang, makulimlim lang. Ayan. Pero okay na okay pa rin ang ating mother dear. Yan. Thank you, Ate Mena.
Diretso na sa ano.
Mamaya-maya, uwi ka na, ubos na, no? May darating pa pala. Ayan. O, ingat, Ate Mena, mamaya. Okay. Po mga kapalengke, ang pinaka-latest asking price update natin ng mga asking price ng mga gulay dito sa ating baksakan. Tandaan niyo po, pag maganda ang gulay niyo, medyo angat po yan. Pag hindi kagandahan, medyo mababa. At depende po rin sa bugso o dami ng gulay na dumadating. Dito, pag maraming marami, medyo mababa. Pag konti o singit, mataas po yan. At depende rin po sa mga tumatawad na ating mamimili. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all.